Ay kami nga hong mga O F W sa loob ng isang buwan ay may isang araw na talagang palaging excited. Ay magkakaiba nga man ho tayo ng araw ay malamang ay iisa ho ang ating tinutukoy at yun nga ho ay ang araw ng ating mga sahod. Hello mga kaibigang Oso, it's me again Penny and Ate Virgie. Araw nga ho ng sahod namin ngayon at kami ay nagpadaan kay Ate Laila din sa seven eleven para nga ho kami ay maka-withdraw. Sa sobrang init nga ho kasi lagi ng panahon ngayon dito sa Japan ay kami ay isinasakay na ni ate sa kanyang sasakyan. Kaya nga ho kami ay maaga laging nakakauwi ng aming bahay, kaya salamat palagi sa mga nagpapasakay sa amin pag-uwian. Ay di ganito naman ho ang eksena namin ni ate kapag kaswelduhan na. Para nga hong nagbibilad ng palay kung mailatag namin ang aming mga sinweldo. Hindi na nga ho kami nakainom nito ng tubig. Pagdating namin din sa bahay, talagang diretso na kami ni ate sa pagkukompute. May kanya-kanya pa nga ho kaming listahan nito para talagang kumpleto at hindi mababawasan or hindi makukulangan yung aming mga pinaglalaanan. Napalabas na naman nga ho itong aking mahiwagang lalagyanan ng pera. Pag napalagay na nga ho diyan sa lalagyanan ay hindi ko na ho dapat kailangan magalaw ito. Kaya talagang dapat ay may disiplina ka pagdating sa pera nang hindi nga ito agad maubos. Kapag nga ho na-compute na ni ate lahat-lahat ng aming mga gastusin, ay saka naman namin hahatiin sa dalawa. Yun nga lamang ho, sa akin siya magbibigay ng pera dahil sa aking account kinakaltas yung mga bills namin dito. Ang kinocompute ko naman ho yung mga personal na padala sa Pilipinas at mga hinuhulugan ko. Sa sobrang excited ko nga ho sa pagdating ng aming sahod ay parang isang linggo pa lamang ay compute ho ako ng compute ng aking mga gastusin. Pag galing nga ho sa trabaho, pagkakauwi ko ng bahay, may dala akong isang papel at laging nakalista yung mga pinagkukompute ko. Ang problema nga lang ho sa araw-araw kong pagkukompute, ano ga naman, iba-iba pa rin yung kinakalabsan ng aking computation. Bawat araw ng pag-compute ko, pag nalapit na yung aming sahod, ay parang laging nadadagdagan ng mga bayarin. Kaya nga ho ang nangyayari, ang final computation ko pa rin ay pag dumating na yung sweldo. Ang bilis nga lang ho ng mga pangyayari. Pagkatapos ng aming computation, diretso kagad kami din sa post office at nagpadala na nga ho agad ng pera. Ay bago pa nga lamang humaubos yung aming sinahod ngayong araw, kami naman ni ate kakain muna din sa Sukiya. Kumbaga nga ho, ari aming reward na sa sarili sa isang buwang pagpapagod sa trabaho. Hindi rin ho kami mapili kung saan kami kakain. Mas gusto nga ho namin ay doon na lang sa mga mura-murang restaurant tulad nga ho nitong Sukiya. Ay hindi pa nga ho magkaintindihan sa kung anong o-order at pili nga namin, ay kadami naming dalang pera ngayon ay parang gusto naming umorder ng medyo mahal-mahal ng konti. Pag nga ho araw ng sahod, ay kalalakas ho ng aming loob na umorder ng mga kung ano-anong pagkain. Ari nga hong pagkain namin sa Sukiya ay doon namin kukunin sa extra mula doon sa aming computation. Talaga nga naman hong effective yung mga computation at saka yung paglilista ng mga gastusin at malalaman mo nga kung may extra ka pang pangkain. Nang dumating na nga ho yung aming order, talaga nga naman ho nagkukulay golden para naman talagang napakamahal ng in-order namin ni ate. Ito nga yung order na tinatawag naming deserve namin kumain ng masarap.
Happy na naman ang mga kaibigang oso ninyo at nakakain na naman ho sa labas. Pero ang totoo niyan hoy, wala namang natira sa sahod namin. Pero at least lahat ng bayarin ay nabayaran na. Ay lalo nga hong sumarap itong lasa ng aming kinakain dahil wala na kami masyadong bayarin uli. Ang sarap nga hong kumain ng pagkain kahit simple lamang basta't alam mong wala ka namang utang at saka mga balance na bayarin, diga. Pagkatapos nga ho ng araw na ito ay di back to basic na lang ulit. Mag-aantay na lang ulit tayo ng panibagong sahod.